Huwag nang balewalain ang mga babala. Ang mga babalang ito ay hindi basta-basta lamang inilagay. Ang bawat isa ay may kasaysayan, isang kwento ng mga taong naglaho at mga kaluluwang hindi na muling nakita. Ang mga babalang ito ay nagsisilbing paalala sa mga mapangahas na huwag nang subukan ang kanilang kapalaran. Ang bahay na itim ay naghihintay sa mga mapangahas. Sa kabila ng kanyang anyo, ito ay tila isang buhay na nilalang, nagmamasid, nag-abang. Ang mga pader nito ay puno ng mga lihim, mga lihim na handang lamunin ang sinumang magtangkang tuklasin ang mga ito. At ang pasensya nito ay walang hanggan. Minsan isang masayang tahanan, puno ng tawanan at pagmamahalan, ngayon ay isang lugar ng kalungkutan at takot. Ang mga alaala ng nakaraan ay tila mga multo na naglalakad sa mga pasilyo, naghahanap ng kapayapaan na hindi nila matagpuan. Ang bahay na itim na ngayon ay nakatayo bilang isang madilim na bantayog ng trahedya. Ang mga basag na bintana ay tila mga mata na nagmamasid sa bawat dumadaan, habang ang mga pinto ay tila mga bibig na handang lamunin ang sinumang magtangkang pumasok. Noon, ang kaligayahan ay nanahan dito. Ang mga bata ay naglalaro sa bakuran, ang mga magulang ay nagmamahalan, at ang bawat sulok ng bahay ay puno ng buhay. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago sa isang iglap, isang gabi ng kadiliman na nagdala ng walang katapusang takot. Hanggang sa isang nakamamatay na gabi ay nagbukas ng pinto sa kadiliman. Ang mga pinto na dati nagbubukas para sa mga kaibigan at pamilya, ngayon ay nagbukas para sa mga demonyo at mga kaluluwang nawawala. Ang mga pinto na ito ay nagdalang takot at kamatayan sa loob ng bahay. Isang nakakatakot na gabi, isang pangkat ng mga walang takot na kabataan ang nagpasyang galugarin ang bahay na itim. Sila ay mga kabataang puno ng tapang at pag-usisa, hindi alintana ang mga babala ng mga matatanda. Ang kanilang pagnanais na tuklasin ang hindi alam ay nagdala sa kanila sa pintuan ng bahay na itim. Kinawilihan nila ang mga kuwento ng mga matatanda tungkol sa mga demonyong lumalabas sa ilalim ng kabilugan ng buwan. Ang mga kwentong ito ay tila mga alamat lamang sa kanila, mga kwentong pantulog na walang katotohanan. Ngunit sa gabing iyon, natuklasan nila ang katotohanan sa likod ng mga alamat. Dala ng kanilang kabataang tapang, pumasok sila sa bahay na puno ng pag-asa at pag-usisa. Ang kanilang mga flashlight ay nagbigay liwanag sa madilim na mga sulok ng bahay, ngunit ang liwanag na ito ay hindi sapat upang itaboy ang kadiliman na nagtatago sa bawat anino. Pagpasok nila, sinalubong sila ng isang nagyeyelong hangin. Ang hangin na ito ay tila nagmumula sa kailaliman ng lupa, puno ng lamig at takot. Ang bawat hininga ay puno ng pangamba, at ang bawat hakbang ay tila nagdadala sa kanila palapit sa kanilang kapalaran. Nagpapadala ng kilabot sa kanilang mga gulugod, ang hangin ay tila may sariling buhay. Ang mga puno sa labas ay nag-iingay, tila mga multo na nagbubulungan sa dilim. Ang bawat tunog ay nagdadala ng takot, at ang bawat anino ay tila may mga mata na nagmamasid. Tumibok ang kanilang mga puso dahil sa hindi maipaliwanag na takot.
Ang kanilang mga mukha ay puno ng pangamba, at ang kanilang mga mata ay nagmamasid sa bawat sulok ng bahay. Ang bawat tunog ay tila isang banta, at ang bawat anino ay tila isang demonyo na nagtatago. Sa pag-akyat sa ikalawang palapag, narinig nila ang mga bulong, mga tinig na nag-uusap na parang mula sa ibang mundo. Ang mga tinig na ito ay puno ng kalungkutan at takot, tila mga kaluluwang nawawala na naghahanap ng kapayapaan. May nagsasabi na ito ang mga naliligaw na kaluluwa, humihingi ng tulong. Ang mga kaluluwang ito ay mga biktima ng bahay na itim, mga taong naglaho at hindi na muling nakita. Ang kanilang mga tinig ay puno ng pangamba at ang kanilang mga anino ay naglalakad sa mga pader ng bahay. Biglang umingit ang isang pinto sa dulo ng pasilyo. Ang tunog na ito ay tila nagmumula sa kailaliman ng lupa, puno ng takot at pangamba. Ang bawat hakbang ay nagdadala sa kanila palapit sa kanilang kapalaran, at ang bawat tunog ay tila isang banta. Lumabas ang isang malademonyong figura, mga matang nagliliyab na pula, tinig na umaalingawngaw mula sa kailaliman ng lupa. Ang figurang ito ay puno ng galit at takot, tila isang demonyo na nagtatago sa dilim. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab na pula at ang kanyang tinig ay puno ng galit. "Bakit kayo naririto?" Tanong nito, galit na tumutulo sa bawat salita. Ang kanyang tinig ay puno ng galit at takot, tila isang demonyo na nagtatago sa dilim. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab na pula at ang kanyang tinig ay puno ng galit. Sinubukan ng mga kabataang tumakas, ngunit parang nakipagsabwatan ang mismong bahay laban sa kanila. Ang bawat pinto ay nagiging hadlang at ang bawat hagdan ay nagiging bitag. Ang kanilang lakas ay kumupas at ang kanilang pag-asa ay naglaho. Ngunit parang nakipagsabwatan ang mismong bahay laban sa kanila, kumupas ang kanilang lakas. Ang bawat hakbang ay nagiging mas mabigat at ang bawat pinto ay nagiging hadlang. Ang kanilang mga puso ay puno ng takot at ang kanilang mga mata ay puno ng pangamba. Isa-isa, natisod sila sa isang madilim na bangin, hindi na muling nagbalik. Ang bawat hakbang ay nagdadala sa kanila, palapit sa it sa kanilang kapalaran, at ang bawat tunog ay tila isang banta. Ang kanilang mga puso ay puno ng takot, at ang kanilang mga mata ay puno ng pangamba. Ngayon, ang bahay na itim ay tahimik na nakatayo sa tabi ng madilim na daan. Ang mga pader nito ay puno ng mga lihim, at ang bawat sulok ay puno ng takot. Ang mga kaluluwang nawawala ay naglalakad sa mga pasilyo, naghahanap ng kapayapaan na hindi nila matagpuan. Bulong-bulungan pa rin ang mga lokal tungkol sa mga kaluluwang nawala sa loob ng mga pader nito. Ang mga kwentong ito ay puno ng takot at pangamba, at ang bawat isa ay nagsisilbing paalala sa mga mapangahas na huwag nang subukan ang kanilang kapalaran. Binabalaan nila ang bawat dumaraan, huwag papasok sa bahay, sapagkat ang mga demonyo ay naghihintay, handang ubusin ang buhay at pag-asa ng sinumang sapat na mapangahas upang pumasok. Ang bawat pinto ay nagiging hadlang, at ang bawat hagdan ay nagiging bitag. Ang kanilang lakas ay kumupas, at ang kanilang pag-asa ay naglaho. Sapagkat ang mga demonyo ay naghihintay, handang ubusin ang buhay at pag-asa ng sinumang sapat na mapangahas upang pumasok. Ang bawat pinto ay nagiging hadlang, at ang bawat hagdan ay nagiging bitag. Ang kanilang lakas ay kumupas, at ang kanilang pag-asa ay naglaho.